No?
Dito lang, no? Tama na yan.
Busy-busy mga boss si Boss D, oh.
Tatakin ko. Ito. Ayos na yan. Hindi na. Tama na yan.
Lalatagan ng mga pyesa. Lalatagan ng mga bagong dating na pyesa ni Boss D mga boss.
Kasi December na boss eh.
Ayan, December na daw eh. Oh.
Ang lalatag natin mga block.
Mga black naman daw.
Pero,
Ayan mga bossing ko, mga black oh.
mura ko na ibebenta yan. Tatanong ko muna sa consult ko muna sa doktor.
Sa doktor muna.
<laughs>
<laughs> Kung magkano.
Yan tinatawag consult yung doktor.
Oh, pati mga, ayan oh. Ayan oh, mga pang headlight oh. Ay, mga bagong dating yan. Isang truck na naman po yung dumating dito sa Buraotan ni Boss D kanina mga bossing ko.
Ay, mga pintura, ito mo. Oh, dami.
Mga pintura. Ayun oh, tambak ko. Napakarami doon mga bossing ko. Oh. Ilalatag dito yan oh. Makikita nyo lahat yan mga boss.
Oh.
Yung iba naman pwede na kayo na magbukas.
Oo.
<laughs>
Basta sila na ano, pepresyo na natin.
Oh, yan oh. Oh, nandito naman si Boss D mga boss.
Oo. Pero ano, tinapay oh. Yan. Kayo na lang ano, magsama kayo ng mekaniko mga bossing kasi sila nakakaalam nung block. Kami hindi naman namin alam, hindi namin kabisado kung anong block ito. Kaya binibenta na lang namin ng three fifty. Ayun oh. Isang buo na po yan, may kasama ng ano yan, boss. Ayun oh, pin. Saka piston ring. Ah, ito piston. Saka piston ring, may kasama na rin mga boss. Ayun oh. Kaya puntahan nyo na lang ang location dito, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Search nyo lang sa Waze. Wag po yung ano, Pampanga, hindi po sa akin yun. Mga boss, baka ano, na-search nyo yung Pampanga, hindi po sa akin yun. Ang search nyo po, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan, mga boss. Ayan, maraming salamat mga boss. Love you.
one fifty.
Ito lang.
Oh, one fifty. one
Likod Marilao to ah.
one fifty isa. Ayos na.
fifty raw isa.
Mura na. Ganda pa ng kulay, kombinasyon. Parang, parang bandera.
Oo nga eh.
Red at saka blue.
Kulang pa, puti.
Oh, walang pa puti.
Hanap kami ng puti.
Ko puti. Yung ulo na gano'n, no, puti. Yo, pwede.
Kaya nga eh.
Para Philippine flag.
Saan namin babayaran to, boss?
Sa loob ata. Sa loob babayaran.
Sa loob na? Dito na.
Dito na daw.
Oh, dito na raw, boss.
Magkano bigay mo?
Magkano to, boss?
one fifty.
Tanda na lang isa.
Sandaan na lang daw isa, boss.
Oh, isang daan na daw isa.
Ay, plastic natin dito.
Alpha yan, ano?
Oo. Alpha rin hanap mo?
Ito pa mga boss.
Nakakakot ko lang kasi ngayon eh.
Yan oh, mga mga bagong bagong dating dito sa Buraotan ni Boss D, oh, mga black.
Available po dyan yung block ng T-Max, uh, Beat, Mio. Available dyan. Ayan o. Napakarami mga boss oh. Uh, papamigay lang daw to ng uh, three hundred fifty ni Boss D mga boss. Isipin nyo ha, block ng T-Max, three fifty na lang. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. Napakarami niyan mga boss oh. Nilalatag na rito. Mga bagong dating lang po ito ngayon. Dito sa Buraotan ni Boss D. Diba, mayroon pong block para sa Mio, sa Beat, uh, sa Rusi mayroon po dyan, T-Max mayroon.
Pangit yung
three hundred fifty na lang isa.
Kahit nga, kung kakarating ko lang ngayon, oh.
Napakarami pa pong mga bagong dating dito mga pintura, spray paint sa Buraotan ni Boss D. Dito sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan.
Timing ka naman pagpunta.
Napakarami. Ito.
Kababayad ko lang ang kanino.
Black. At ito nga po pala, may kasama na po itong uh, piston. Yan, pag binili nyo, sa halagang three hundred fifty pesos, may kasama ng piston mga bossing ko. Dito lang yan sa Buraotan ni Boss D. Puntahan nyo na mga boss.
Eh, yung mga pintura, meron pa.
Ano?
Yung pilo, spray paint. Mga boss, meron tayong mga hakot na pintura, mga boss. Ito, ngayon ko lang nahakot. Mga bossing. Ibang brand naman, nahakot ko. Ito. Yan. Ayan, mga bossing, oh. Ito, marami, marami ito. Meron tayong mga high temp. Ang high temp natin, black. Tsaka gray. Ang merong high temp, mga boss. Para sa tambucho. Ito, ang benta ko nito, fifty pesos lang isa. Yan. Pero yung high temp natin, benta natin one hundred pesos.
So, mura na yun.
Kasi high temp po yun, mga bossing.
High temp.
Ang bentahan yun sa ibang, ano, mataas. Kasi high temp yun eh.
High temperature.
Pero dito sa akin, bigay ito, ano, one hundred pesos.
So, one hundred na lang.
High temp. Ang available na ano, kulay, black lang, saka gray. Mga boss. Pero dito, sa mga ganito, bigay ko lang ng ano, fifty pesos ang isa. Yan. Meron black din ito na hindi high temp. fifty pesos.
Iyo.
Basta usapan natin sa high temp na black, one hundred pesos ang isa. Sa gray. Ha, mga boss, ang location, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Isa lang masasabi ni Boss D, love you, mga boss. Meron tayo bagong dating. Ito, ngayon lang dumating, mga boss. Kaya, ngayon nyo lang makikita rito sa Buraotan. Nakapakyaw tayo ng mga cylinder block, mga boss. Ang mga nandito, ito, lipan. Ang lipan, para sa ano, mga hindi nakakaalam, ang lipan, yung mga ginagamit ng Rusi. Tapos yung parang X R M na Yun, Dream ang tawag. Yan, Dream yan. Meron naman dito pang ano, pang Honda Beat F I. Honda Beat F I, pang Barako, pang ito C G one two five, mga pang T M X one two five, saka one five five mga boss. Ayan. Meron din pang sniper. Tulad nito, ah, nasa ba yung sniper natin? Sniper. Meron. Ito, sniper to, yan. Yan, sniper yan. Ito, sniper ito, mga boss, oh. Benta ko nito, three fifty lang, mga boss. May ano na, oh.
Piston.
Piston. Yan. Ayan, wala tayo sa pilitan. Yung gusto lang magkaroon nito. Kasi limitado lang to. Kakakot ko lang ito yung ngayon. Yung ano, three fifty lang, wala na tayong bawas. Kasi alam nyo naman bilihan ito. Kahit sa motor shop kayo pumunta, kahit sa online, hindi three fifty benta niyan. Ang location, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Love you. Uh, magandang hapon sa inyo mga boss. Meron tayong mga dumating na pyesa ngayon dito sa Buraotan. Araw ng Lunes. Masaganang Lunes dahil punong-puno ng pyesa ang Buraotan natin. Mga boss, kung makikita nyo, ayan o. Ito yung mga bagong hinakot natin mga boss. Yan. Ito yung mga ano, uh, bibigay natin, mga brake shoe. Yan. Mga pintura. Yan. B S, ano, B S one. Tato. Yan. Tsaka meron tayong ano, ah, ibibigay na mura lang. Kasi nagkaka-, nakakuha ko ng mga ano, mga pintura. Sa mga spray paint natin, fifty pesos natin bibigay. Ito yan, oh. Mga boss. Kaya may harang pa rito. Kaya ako hinaharangan dito, boss, para hindi makalusot yung lamok eh. Ito yung mga, ano natin, mga boss, spray paint natin, oh. Ah, mga ganito. Ito, binibigay ko lang to ng ano, fifty pesos. Iba-ibang kulay, mga boss. Ito yung mga boss, oh. Ah. Ito yung mga bago natin dumating. Yan, iba-ibang kulay. fifty pesos lang yan, mga bossing. Oh. Oh, yan oh.
Bago, oh. Ayan mga boss, selyado, oh.
Mga bago yan, mga bossing.
Oh, tingnan nyo naman, oh.
Si boss niya luma-luma na.
Hmm.
<laughs> Ayan.
singkwenta lang mga bossing ko.
Sa mga gusto mamakyaw, oh, pwede rin. Bibenta natin ng ano to, pakyawan na. Yan. Saka ito, iba-ibang klase pyesa to nandito. May mga ilaw, yung mga side mirror. Ito nga pala, oh, ilaw, oh. Hmm. Ilaw. Yan. Mga boss. Iba-iba, saka mga side mirror na stretching, mga boss, oh. Yan. Oh, Frosty. Yan, yung mga dumating natin sa Buraotan natin, mga boss. Yan, saka tambak na ano, spray paint. Meron ako nakita ano, yung mag side wheel ng X R M. O kung saan na nalagay. Oo nga, boss. Ayan. Di ko alam, papahanap ko muna. Oh, tsaka ito, mga bossing. May bibenta ko sa inyo, ganito. Mga mga cylinder block, cylinder ano, block mga bossing. Oh. Alin? Oh, one fifty, dalawa.
Bayad agad.
Bayad agad.
Yun.
Original yan.
Marami na nabili mo, no?
Madami na oh.
Marami na, ayan na.
Salamat, boss D.
Mura, mura talaga, no? Mura.
Ito mga boss, oh. Mga boss. Ito, iba-ibang klaseng ano to. Iba-ibang klaseng cylinder block mga boss. Meron pang Barako, Mio, Honda Beat, M X I, M three. Yan, meron dito.
Andra.
Saka ito, yung mga ano, Dream. Ang mga gumagamit ng mga Dream, ah, ano, yung Rusi,
Honda Dream.
Kaya ano, sa ano.
Motor Star, Lipan.
Hindi tinatapos ano, wala na yan.
Ito yun, boss, oh. Yan. Ito, ang bentahan nito mga bossing, lahat to.
Wala na yan, hindi na pwede yan. Sa makina yan.
Kayo na lang mamimili rito, mga boss, hindi ako.
Pati mga aero.
Basta pag ano, kung alam niyo yung size ng block nyo, kung anong para sa motor. O kaya magsama kayo mekaniko. Para malaman niyo yung ano, yung para sa motor nyo, mga boss. Ito, magandang ano. Ah, bebenta ko lang to, mura lang mga boss. Ayan o, three hundred fifty oh.
Wah, napakamura naman talaga mga boss.
Ano? three fifty ko lang bebenta yan oh. Lahat yan.
three fifty na lang.
three hundred fifty ang isang block, mga boss. Oh, ayaw mo ito ano.
Ano, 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 brother.
Ano, ano, ano. Ito, meron akong dito ano boss, pambarako. Yung mga ganito, barako ito. Mga boss. Yan oh.
Ayan, zero dash one five seven seven yung code niya. Ayan, meron na piston. Ayan, Barako one seven five. Ang benta ko lang nito mga bossing, one, uh, three hundred fifty pesos. Ayan, magka magkalituhan na naman tayo. Baka sabihin nyo sa tawag ko, mahal na naman benta. Sabihin nyo sa akin, nasa tawag ko, sasabihin ko rin sa kanila, na three hundred fifty pesos ang benta nito. Ito, meron ng ano. Yan.
May o-ring na, kompleto na. May, may pisto na.
Saka ito, piston. Ah, piston. Oh. three fifty ah. Walang magbabago. Wala nang ano yan. Wala nang, walang tawad-tawad.
Walang labis, walang kulang. Wala nang dagdag, walang tawad. Personal na.
Personalan tayo.
three fifty.
Wala nang tawad. Kasi three fifty. Alam niyo naman magkano presyo nito, mga boss.
Yan.
Kahit sa online. Sa, saka yung ano, yung gusto lang. Pag ayaw, wag. Hindi tayo namimilit. Kung ayaw nyo kunin, di wag tayo.
Saka dito, dito sa Buraotan, may kasamang sando yan mga boss.
Yan. Basta, basta kung gusto nyo, bibigay ko sa inyo. three fifty, wala na bawas. Ayan, kayo na lang bahala.
Ganda talaga to.
Ayan o. Lahat ng cylinder block, three hundred fifty.
Ito, ito. Ano yan?
Yan.
Yung Suzuki. Talaga ba may tabas yun?
Kayo na bahala mamili. Magdala kayo ng mekaniko.
Ano yan?
three fifty. Pag ayaw, wala tayong magagawa. Bibigay natin sa iba. Sa gusto. Ah, di ba? Boss Red Sweet.
Oo, oo. Tama, tama.
Pag ayaw nila, oh, ano yan? Ah, scam.
Yan ba talaga yan?
Scam.
Huwag kayo maniwala.
Huwag maniwala. Bala sila.
Oh, bahala kayo.
Yan.
Basta yan, bibigay ko sa pumupunta rito.
Yo, tama, tama.
Yun.
Yan ba talaga yan?
Tapos tayo dyan.
Yan.
Salamat sa amin, Boss D.
Yo.
Love you.
Yan. Yan, Boss Ryan.
Pang X R M mga boss, baka may naghahanap ka ng X R M. Oh.
Napakaganda naman ng design ng mags na yan.
Oo. Gold black, saka red black.
O yan oh, red black.
Yan, oh. Yan, oh.
Yan, oh, oh, oh.
Solid oh.
Tangina, oh. Ganda.
Gan gwapo pati yung may hawak, gwapong gwapo.
Oh. Puta na, pati yung may hawak, gwapo, ano?
Maurag pati yan, Bicolano yan.
<laughs>
Basta Bicolano, maurag yan.
Maurag. <laughs> Oh.
Oh, tumatakbo na mag-isa.
Oh, to ano putang ina, um, ano to, high speed to?
Oh, to, to, talagang high speed.
Oh.
Ng Max, mga boss.
Yan.
Ito, hindi natin binibenta yan.
Hindi binibenta.
Binibigay natin yan sa followers natin.
Binibigay lang. Ayan oh.
Yan. Sa followers natin na may X R M.
Yan mga boss. O ayan ha. Ano pang hinihintay nyo? Follow na po kayo ha sa Buraotan Vlog.
Dapat, dapat talaga. Kanya na mga boss.
Redsweet Vlog mga boss.
Yan. Basta nakapollow sa Redsweet Vlog, saka sa aking Buraotan Vlog, bibigay natin yan.
Basta dala yung ano, dala yung motor.
Ayan, napakaganda.
Libre lang yan mga boss.
Iyo.
Ayan na yung service ni Boss D, oh.
Sabay lang kanya ito ah.
Ayan mga boss, sabi na
Oh, yan oh.
Pwede na ba siya umalis?
Ayan mga boss, ah, maraming salamat boss, Boss Frank, sa C E O ng Boom Rangsit.
Pwede na ba umalis yun?
Ayun, maraming salamat po sa sponsor.
Napakaganda naman.
Ayan, napakaganda po mga bossing.
Napakaangas.
Napakaganda po ng binigay nyo sa akin. Ayun. Ayan. Boom. Ayan mga boss. Ayan, maraming salamat Boss Frank sa Wedge Motorcycle Parts dyan sa Pampanga. Ayan, sa mga gusto magnegosyo, search nyo lang po yung kanyang bodega sa Wedge Motor Parts sa Mexico, Pampanga. Ayan mga boss, maraming salamat boss. Love you. Man, para sa pag-asenso mga boss.
Wow. Iyan oh.
Ayan. At saka maraming salamat po sa ano sa Wedge Motorcycle Parts diyan sa Mexico, Pampanga, sa napakagandang sponsor ng Boom Rangsit mga boss.
Yan. Wow.
Ayan, sa bumubuo ng Boom Rangsit, saka sa Wedge Motorcycle Parts kay Boss Frank. Ayan, maraming salamat po sa binigay mo sa akin. Sponsor. Ayan, maraming maraming salamat. Love you, boss.